Mga Chris, kain po tayo. Yan, meron tayong ginatang gulay. Yan, gulay is life. Yan, meron tayong kanin. So, kain po tayo. Tara, eat! Mga Chris, kain po tayo. Meron tayong ginatang gulay. Yan, oh. So, gulay is life. So, kain po tayo. So, kasi napakasarap kasi ng gulay. Ah, napakadali pang maluto. Oh, yan, oh. Talagang siguradong masustansya kasi, yan, malunggay. So, mahilig kasi kami sa gulay. So, kain po tayo mga Chris, mga ka-Y T. So, so kain po tayo, uh, team family, sa, sa inyong lahat, kain po tayo. Sarap kasi ng gulay eh. So, pagka talaga ano, puro gulay yung aming ano kasi masarap kasi yung gulay talaga. So, alternate, alternate yung mga gulay pagka ano, ginatang papaya with malunggay, o sangka pa. O, yan, nagata tayo. So, so anong mga nakakaraang araw sa ano, so ginisa naman. Ma'am, ito yung aking kanin. Bago luto po, pati yung ating ulam. So, yan, mausok pa. Ah, sana i-try nyo itong mga gatong klase ng ulam kasi talagang the best po talaga. Kain po tayo. So, ah, ito, ah, tipid na, masarap pa. Siguradong yan, oh. So, marami mga may puno ng malunggay dyan. So, pwede naman tayong humingi, oh. So, yun, ah. So, yun, ang mga binibilang natin, mga rekado. So, yan, yung ating, ano. So, yun, maraming salamat sa mga kapitbahay natin dyan, ah. So, ganoon. So, yung, ako naman yung may mga tanim. So, so sa, sila naman yung humingi. Kaya dapat bigayan lang tayo. Pero dito, maraming tanim na malunggay.
Ganun talaga yung ano, ah, magkakapit bahay, kailangan bigayan. Kanis, tapos tayong kumain yun, napakasarap talaga ng gulay, ah, masustansya. So yan, pa, pinagpawisan tayo, gawa ng talagang mainit yung ating ulam at mainit yung ating kanin, bagong saing po. So yan, ah, maraming salamat sa pagsama sa aking panonood ng aking video. O yun, sa pagkain. So maraming salamat po yun. Maraming salamat kay Lord na laging naandyan, na laging nakaalalay at gumagabay sa atin. So maraming salamat kay Lord sa pagbibigay ng biyaya sa atin. So lagi-lagi po tayo magpapasalamat sa Kanya. So hanggang dito lang yung live ni Ronald Bacolod Sirara o yung ating video. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. So bye-bye. I love you all. God bless po sa ating lahat.